Welcome, welcome.
May kinukwento si Sir Julius. May kinukwento. Tungkol sa'yo.
Ako agad yung...
Pinailig mag-video pa rin.
Halika na!
Tapos nawala.
Sabi mo, lock mo, lock mo.
Thank you po.
Video lang po talaga.
Saan niyo mas gusto?
Saan niyo gusto?
Baka kasi biglang umulan eh, no? Pag doon.
Ayan.
Dito? Dito. Ay, talaga.
Ano tinutulak niya eh?
May order na silang lahat.
Aba, kasama na lang.
Pakihiwalay yung akin.
Ma'am,
Bali, ilan yung drinks dyan? Lima? Ay, apat.
Bali, dalawang tiramisu, ice americano, Spanish latte ice, parmesan, hazelnut, tsaka nacho.
Okay na yun? Naka-video na yun. Eh, dapat kasama kami. Thank you po. Okay na.
Dapat kasama ka.
Maganda ba yung yan? Yan! Kuha-kuha. Okay na, halika na.
Pero kung tayo ko talaga, ayan na, hindi na pwede mag-ano. Kasi dati ang lakas ko mag-ano, ganyan. Ay, sorry.
Sarap kaya yun.
Wala siyang ano? Ay, meron ito. Ay. Kasi isa lang.
Tanggalin mo lahat ng gold mo sa katawan.
Hawakan mo. Mataas yung dahil baka mo. Kailangan ano ka, eyelash ka pa.
Hindi.
Ay, ma'am, walang ano ah, naka-brace ka pa.
Isipin mo, utol ko. Utol ko.
Hindi, yung kapatid niya. Eh di, parang nakita na.
Hindi, bago siya umarap, napansin niya na na ano.
Ah.
Eh, tinitingnan na siya, anong ginagawa ng tao na yun doon? Eh, pagbalik niya, wala na siya.
Totoo yun yung ganun. Kami rin dati, kung sa malasakit, sa tanggal talaga lahat, pati belt mo, tatanggalin mo.
Kasi naman yung belt mo yata nakalagay pa Gucci.
Gucci. Gucci. Tsaka Coats. Kasi,
Ano ba, barangay kasi yung magbibigay ng ano eh, endorsement. Ano talaga ako eh.
Hindi, walang
Basta malakas kay ano, kay Kapitan. Pasok ka sa 4Ps. <laughs> Si Kapitan na mimili eh.
Kasi eh.
Oo, oh, yun.
Ah, talaga?
Ewan ko sa private. Ganun din sa private.
Hindi ko alam eh. Hindi pa akong anak eh. Puro pusa lang. Pwede ba yun?
Pwede naman.
Ano mga pusa mo? Anong nangyari? Tinaas mo nung ano, nung baha.
Anim. Nakataas na lang.
Gusto mo ba ng pusa pa?
Ha?
Sa kisame.
Ha?
Sa
Marunong naman silang umakyat ng kusa eh.
Siguro naman, di ba?
Hindi na tayo. Hindi sa akin.
Magulat ka na sa ibabaw ng pinto.
Napakatamad nyo naman.
<laughs> Di ba doon sila lagi?
Nasa hagdan sila lahat.
Yung panlasa. Pangako.
Uunahin kita, syempre.
Ano na yung lalaki? Tapos sabi mo, ano ate?
Mga kapatid.
Ganyan.
Mga kapatid.
Ano ate?
Okay ka pa ba? Ano, galing ka na sa ospital? Hindi na nagsasalita niyo eh.
Are you?
Jesh, Jesh kami to, Jesh. Jesh.
Naalala lang, ano pangalan mo?
Akala ko palang.
Tagal talaga iyaw pag-asawa mo sa pangalan.
Wala tagainis eh. Wala na naman.
Sana all.
Ikaw wala pa.
Naka-premium sila eh.
Create pa pala.
Sabi ko, ah, hindi ko na lang pinansin. Ah. <laughs> Iniisip mo pa bang may maganda ako impression sa'yo?
First and last. First and last.
The nerve?
Parang napadaan lang yata sa ATC. ATC.
Grabe, no? Experience.
Huwag mong tinandang plate number mo.
Tapos oh, sinet sa ano, no, sa tawag dito.
Pina-search na.
Ah, masama, pinaalarma pa. Patrick, pareho naman ang kasal nun.
Paano si Patrick?
Ang lakas magpanimula ng asal.
Usually, yung ganyan na mga kontrata, 6 months.
Ang laki, no? Maroon.
Oo, hindi, yun ang kaganda sa mga talaga ano.
Oo, di ba?
6 months, 6 months, pwede mag-extend.
Ang mahal ginawa.
Hindi ko alam kung malabo mata ko.
Hindi, dito pa nga lang. Parang kita ko na eh. Sakit kasi masyado.
Walang effort.
Hindi ka na nagpapatuloy.
May na-pick up ba sa inyo na ano, na escort?